Menyerah juga.
Isang lalaki ang nakita ko rito sa Hong Kong na namumulot ng pagkain. Kaya naman agad-agad ko itong nilapitan at tinanong kung gusto niya pa bang kumain.
Bro, you want more eat?
嚇？
You want more? Eat, you want more? More?
誒，即係誒好誒係咪 hungry？
Mm, you hungry?
誒，yes
You want, uh, I'm order the K F C.
yes。
Ayun, ang kumukuha pala siya ng pagkain.
有睇睇先。誒，
At agad-agad naman na may lumapit na babae na kinausap si kuya, pero hindi ko naman alam kung anong pinag-uusapan nila. Gawa na magkaiba nga kami ng lengguwahe. Pero sa palagay ko, inaalokan niya ng konting tulong si kuya.
雞飯係咪貴啲嘅咧？誒，我想誒，你幫我睇住啊！我想睇下入去。
I, I order the food, sir.
我我看住啊！我想
No? Order. I, I pay. I pay. You want?
He want kitchen kitchen rice.
Mm. Mm.
誒，咁即係點啊？
You want? You want order the food?
哦，
Yeah.
係啊。
You you pay cash?
Yeah. I pay cash.
Cash need to
This.
you come come back for him.
Thank you for helping me.
Uh, forty-two. Forty-two dollars.
啊，都得啊，你而家過嚟攞都得啊。
Thank you.
I <laughs> I buy him some noodles maybe. <laughs>
Thank you.
Welcome. Are you okay that?
嚇？
Okay.
嗯，OK。
Money.
嗯，yes。
You want money?
嚇？
You want money? For your...
Yes. Yes.
How old are you?
嚇？
Age, age. Ah, uh, di kami magkaintindihan. So, I give you uh, fifty dollars. Ha? For your buy to your food. Okay?
Yes.
Ha?
Thank.
Coins. For you.
Thank you.
Ha?
Dia masa lalumu, aku masa depanmu.
Ha?
嗯，thank you.
Pray to God. Pray to God.
嗯，yes。
Ha?
So yun guys, syempre hindi kami nagkaintindihan ni Kuya. Buti na lang tinulungan tayo nung girl na kalahi din niya. So, di kami nagkaintindihan kasi nandito kasi ako sa Hong Kong eh. May ganun pala rito sa Hong Kong, hindi ko alam na may mga ganun pa rin palang tao na nangangailangan. Syempre, hindi namin matiis na mga kasama ko, yun, mga kasama ko. Hindi namin matiis na may taong dadaanan lang namin, mag- mabigat sa damdamin. Syempre, kailangan ng tulong. Tulungan natin kahit papaano. Syempre, kahit na gano'n, kahit iba yung lahi nun natin, pero isa pa rin yung hangarin at puso at isip natin, no? Buti na lang nakita ko siya. So, ang ginawa ko na lang, inorderan ko na lang siya ng pagkain para buo yung makakain niya. Kasi nga tinanong ko, gutom daw siya. So, kaya naisip natin na umorder na lang. At buti na lang tinulungan tayo ni ate. Big, big salute sa'yo, ate, na taga Hong Kong yan. Maraming salamat din assist mo ako kasi di rin kami magkaintindihan ng counter. So, yun. So, yun guys, syempre sa hindi pa pala nakapollow sa akin, please like, share, comment, mimigay ako ng blessing sa lahat na mag-register na link ko dyan sa may comment section. So, ano panihintay mo, mag-register ka na. Let's go.